Ito na nga guys yung ating isang material. Isang masalisi mats at backyard hunting din natin. Ayan, last year lang natin ito na-harvest nung March twenty-nine, twenty twenty-four. Ayan, sa pag-harvest ko nga ng punong ito, marami nga tayong naalis na anay galing sa loob ng punong to. At hindi nga natin sure kung gano'n nakaluwang ang damage nito sa loob. Ayan, try pa rin natin kung kaya natin itong buhayin. At dito nga sa kaliwa ang magiging abang na first branch natin at dito sa kanan ang magiging abang din na second branch natin. At ang apex ng ating puno. April twenty-nine, twenty twenty-four, one month nang nakalipas mula nung na-harvest at naitanim siya sa kanyang paso. Nasa one to two inches na nga ang haba ng kanyang mga shoots. Kagandahan pa dito, lahat ng ating abang ay tinubuan ng shoots. At sana nga magtuloy-tuloy ang paghaba ng mga bagong sanga. Ayan guys, January twenty-eight, twenty twenty-five. ten months ngang nakalipas, ayan, ipapakita ko nga sa inyo kung ano na nangyari sa ating puno. Yun na nga sa hindi inaasahan, hindi nga kinaya ng ating puno. Bagamat humaba nga ng six to eight inches yung kanyang mga shoots, hanggang doon lang nga ang kanyang hinaba at nag-die back na sila. Napansin ko nga dito guys, ayan, hindi nga sabay-sabay ang kanilang pag-die back. At hindi nga ito nagsimula sa baba paakyat. Bagkus nagsimula nga ang kanilang pag-die back sa kanan papuntang kaliwa. Ayan, kung papansin ninyo guys, dito medyo berde pa ang dahon pero alanganin na rin. Unti-unti na nga rin silang nahuhulog. Ang isang ang alam kong dahilan kung bakit natuyuan ang ating puno ay ang mga anay. Marami ngang lumabas na anay dito mula nung hinarvest natin siya. Hindi nga natin alam kung gaano kaluwang ang damage nito sa loob. Carbon Lodi. Hindi na nga ganon kaberde ang kulay ng kanyang balat. At alamin nga natin kung gaano nga karami at kahaba ang kanyang mga ugat. Yan nga guys, hindi natin sure kung may tumubo bang ugat dito o wala. Maaari ding may tumubo pero natunaw ito, o maaari ding wala talagang tumubo. Dito nga may napansin tayong mga ilang maliliit na ugat pero hindi natin sure kung sa kanya ito. Yun nga guys, sa lahat ng mga bonsaista dyan at sa hindi pa nga nakakaranas sa pagda-dieback ng kanilang mga mats, mangyayari at mangyayari din sa inyo to. Peace!